Ayan, maayong hapon mga kahilaw, mga kahilaw. Naa na sad ko karon diri sa Fisher Mall. Ayan. So kay Domingo man karon, so mosuroy ta or mulaag ta diri sa Fisher Mall. Mangita tag maayuhon ba? Basin naaday kuan, naaday hipon nga taas kayo og barog. <laughs> Ayan na ako sa overpass. Padulong ko sa Fisher Mall. So samahan niyo ako sa loob mga kahilaw. Yan, di apa ko sa overpass. Padulong ko sa Fisher Mall. Oy, shout out dyan sa mga kuan, sa mga kahilaw nato diyan sa sulod sa Fisher Mall. Sa mga mahilig mag silip-silip diyan sa mga hubag ba. Ayun oh, duha ka buok oh. Ang kalsi ko ani ako rin sa ba. So ayan. Yung iba pauwi na, pero ako pasulod pa lang. Oy kuya, yung bike mo kuya, hindi pwede yan idaan dyan. Buhatin mo yan. <laughs> Yan, pababa na tayo mga kahilaw at tayo po ay papasok sa Fisher Mall. Mangita taghubag dito ba? Kay Domingo man, so maglaglag ta. Ay nako, ang init. Yan, asa bang entrance din dapita? Ay, na dito sa unahan pa di ay. First time pala akong sulod ni sa Fisher Mall mga kahilaw. <laughs> Kaya hindi ko alam yung entrance. <laughs> So dito banda mga kahilaw ang mga waiting taxi po dito dapita. Din dito mga Grab, ayan. Layuas sa entrance eh. Gihangat na kog lakad ba.
Moments later.
So ayan guys, or mga kahilaw, nandito na ako sa loob. Tapos, ayun. Syempre, silip-silip tayo kung naa bay mga maayohon. So, kini ato ang pagsuri-suri ani, wala gini siya tumong. Suri-suri lang kita ani para malingaw ba kay Domingo man. So tanawa lingi-lingi. Nya, kung kapuyon pwede ra sad ka molingkod kay naa may lingkuranan diha sa daplin.
So unsa kaya kung nahuna ni no? Padulong na sa ni sa kuan ba? Kapoy kay ni magsuri-suri ta tapos iabot tag kuano. Abuton tag kaihion, kalibangon. Nako, shout out sa mga kumakain diyan. Kang tikian ni magsuri-suri ta mga kahilaw nga mag-inusara ba. So ayan, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Kay gibati na magkaihion, ha, mangita tag CR ani. CR, CR, asa dapita ang CR ani kay kaihion na kay ko ba? Nay naguna sa kuha basig padung na sa CR. Sundon be, sundon be. CR yata yan. Ay, bumalik. Hello ate. Ayun. Dito na mga kailaw. Ibuhagay na natin ato ang gibati. Ayan, nag-uros-uros na itong gibati ba. Grabe na kay kaihion ganiha pa. Sa jeep pa lang, kaihion na kay ko. So, piyo nga sa niyong mata diya. Ay, mangihis ako kadali. Ay, magkabalaka kay di sa di makita sa kamera. Ay. Tungod sa ka-addict sa kamera, di nagibutang kamera ba. Uy, makita galing na ron. <laughs> O, pila re pag-ihi, witik ra. So, gawas na ta. Asa na sa ta ni Padong? Lingi-lingi na sa ta niya sa tapadong ani. Since wala man tay, wala tayong ano, wala tayong bibilhin. Mao ra gini ato mahimo libot-libot sa mall. To tigbalansis mga tao ba. <laughs> Oy, shout out, shout out sa mga kahilaw nato diya oh. Munaog na ko eh. Gikapoy na kog libot-libot ba, wala ko'y nakita. So ani mga kahilaw, nasa elevator na ako. Ay sorry, nasa escalator na pala ako. Nasa escalator ako, pababa na ako. At ako po ay <laughs> uuwi na. So, doon ako uwi kay Ate Winnie. Kasi bukas, trabaho na naman bukas. So, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Wala tayong magagawa. Palabas na tayo sa mall. Tapos, uli, yun lang. So, ayan, nandito na tayo sa exit, guys. Ayan, mga kahilaw, maraming salamat sa pag-subaybay sa aking mga videos. Mabuhay po tayong lahat. Thank you mga kahilaw. God bless!